Yan, hello, hello, magandang umaga bawat isa. Narito na naman po tayo, Ate Jacky. Yun, may share ko lamang po. Siyempre, yun nga, sabi ko the last time na i-topic din natin yung seven last word ng ating Panginoon, yung pitong huling wika niya bago siya nalagutan ng hininga. Pero, siyempre, yun yung pinaka parang last will niya, di ba? Yung kanyang last na sinabi. And of course, alam ko yung iba, alam nyo na ito at pag-aaralan po natin. Hindi ko na pwedeng explain, alam nyo na, sabihin ko lamang po yung seven, okay? Siyempre, the seven last word of Jesus Christ. Yung number one, makikita po natin yan sa Luke 23:34. Sabi niya, "Father, forgive them, for they know not what they do." Hindi po, yung sabi niya, "Ama, patawarin mo sila sapagkat di nila alam ang kanilang ginagawa." Number 2, Luke 23:43. Sabi niya, "Truly I say to you, today you will be with me in paradise." Yan, alam niyo na yan, yung dalawa, di ba, na nandyan. At sabi nung isa na humingi ng tawad at yung isa naman is kinutya ang Panginoon today. Sabi niya, the salvation is today also when you accept Jesus Christ as Lord and personal Savior. <laughs> Para sabi ko, hindi ko i-explain then explain pala. Okay, number 3, John 19:26 to 27. "Woman, behold your son, son, behold your mother." Hinabilin niya. Ganun niya kamahal ang kanyang ina na si Mary, di ba? Ganun niya kamahal ang Panginoon, yung mga women, yung mga single mom, yung mga balo, no? Talagang when you pray, talaga yung mga women, ibang-iba ang panalangin, di ba? Kaya talagang dapat lagi tayo nanalangin sa ating mga anak, sa ating mga asawa, sa mga ibang tao, kailangan pinapanalangin po natin sila. And of course, number 4, in Matthew 27:46, "My God, my God, why have you forsaken me?" Nagtanong na ang Panginoon, no? Maaaring on pain na siya that time kasi 100% God siya, 100% o human siya. Siyempre masakit din yun, no? Matusok nga lang tayo, yung pa kanyang, masakit na yung pa kanyang pinako sa krus, di ba? So, nagtanong po siya ng ganun. And then, number 5, sa John 19:28, sabi niya, "I'm thirsty." Siya bilang isang tao din, bilang isang God, nauhaw din siya na nabayubay. Biro mo yung tanghaling tapat dito nga sa Middle East, ang init na, going to summer na. Tapos pag ano, uhaw na uhaw ka, di ba? Mas lalo pag mga nasa labas, kaya binibigyan natin ng tubig yung mga ibang tao din kasi nauuhaw. So yun po ang sabi niya, "Nauuhaw ako." Tapos yun nga, dinip yung isang soldier doon sa espongha, tapos pinainom, di ba? Eh, medyo mapait daw yun o medyo maasim yung kanyang ininom, di ba?
Yung kanyang sinip, yung parang sinip lang niya. And number 7 is, in John 19:30, sabi niya, "It is finished." Tapos na. Okay? Sabi ng Panginoon, tapos na. Yun yung curtain po na talagang naputol na, means tapos na. Inako na lahat ng Panginoon. Kaya tapos na. Kaya kagandahan dito, lagi nating isipin na pag sinabi natin, Lord, pag nahihirapan tayo, sabihin natin, isipin natin yung sinabi ng Panginoon, "It is done, it is finished." Tapos na yung paghihirap. Kahit dumadaan pa tayo, pero tapos na. Bakit? After that is the victory. And of course, yung number 7, ito po yung last, sabi niya, "Father, into your hands I commend my spirit." So, hinabilin po niya yung kanyang espiritu sa kanyang Ama. And then yun po, nalagutan siya ng hininga. At tandaan po natin, in a third day, God rose from death. Muli siyang nabuhay at ngayon po ay buhay ang ating Panginoon. Ginawa niya ito 2 years, ay 2,000 years ago. And then now, buhay po ang ating Panginoon. At ang ating Panginoon ay nasa kalangitan po siya, nakaupo siya sa kanang kamay ng ating Diyos Ama at muli po siyang babalik. Yun po yung mga inihintay natin, ang muli niyang pagbabalik para po kunin at dakitin yung kanyang mga anak. And then after that is the judgment, no? Kaya sa oras na ito, kailangan tanggapin po natin ang ating Panginoon. Magsisi tayo sa ating mga kasalanan at tumalikod sa mga kasalanan at go on tayo straight to God. Mamuhay tayo ng righteous sa ating Panginoon. So, yun po yung aking mai-share, ang pitong wika ng ating Panginoon. Okay, so muli po, shalom, shalom, and God bless you all, and bye for now.